Hi mga kapangga! Ito, mag-harvest ako ng aking bunga ng kalamansi. Harvestin na natin. O, ayan. O. Yung iba, nahihinog na. Nagbagong dahon na naman siya para mamunga na naman uli ito. Hmm. Malaki na yung aking santol. Pataas ng pataas. Yan.
Wa!
Wawawain kita dyan eh.
Sisi.
May uod oh, may uod na naman oh.
Asan, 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 asan?
Ayan oh.
Nasaan?
Ayan oh.
Saan?
Ayan oh.
Saan?
Hmm.
Hinaharvest mo yung kalamansi ko ah.
Kunin mo yung ano oh. Kunin mo yung yung nalaglag. Mamaya na lang pagkatapos ko mag ano, tanggal.
Oh, tamo, nag-harvest ng kalamansi oh. Hoy, hoy, huwag mong gupitin. Alay, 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 alay. Alay, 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 alay. Alay, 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 alay. <laughs> Ginugupit mo yung kalamansi eh.
Siyempre, hindi naman pwede yan to.
Hmm. Yun pa oh, hinog na oh. Sa ilalim oh. Hmm. Ayun oh, nag-harvest ng kalamansi. Ayun oh, ayun, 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 ayun.
Oh, ito mo, naiinog na oh. Di ba, maliliit pa.
Hmm. Sa kabila, sa kabila, yung isang sanga, yung isang sanga.
Dali. Ito?
Oh.
Nag-ano na nga siya ng ano eh, panibagong dahon.
Yun pa oh, sa dulo oh.
Ayun pa, oh. Nasa dulo. Dito, yung hinila mo sanga kanina, hindi yan.
Hindi, ito pa.
Hindi yan, yung kabila. Ayan, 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 ayan. Ayan, oh, ha. Oh, lalaki ng kalamansi, oh. Oh, ha.
Ano na yung bago ngayon? Laos na yun eh.
Mm. Oh, nana. Okay na, tama na, huwag mo sakasayrin.
Malaki yan. Yung maliliit lang hindi ko tinanggal.
Na, tama na, baka naman magtampo. Wala na. Uy!
Na ito. Kunin mo yung nalaglag, ayun oh. Ayan, nakuha ko. Dami na yun.
Tingin, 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 tingin. Wow, dami, ah.
Yung iba maliliit pa. Hmm. Dami.